Ito na nga, sinugod at dinayo nga kami ng mga tao dito sa aking samjihan. Nabalitaan kasi nila kung ano nga ang nangyayari dito sa aming samjihan. Naksuta! For today's ganap nga, nandito na kami sa Samjihan, pero bago nga ako bumaba, nag-spray muna ako nitong ginagamit kong pabango na Freesia ng Mister Essence. I-shake nyo lang yan bago gamitin at three to five hours ang tinatagal ng amoy niya. May pagka-fruity na floral nga yan, kaya kung gusto nyo subukan, ilalagay ko na lang sa comment section. Maaga pa nga lang, nandito na kami sa Menjo Korean House. Located yan dito sa may Apalit, Pampanga. Marami nagtatanong kung paano nga makakarating dito sa Samjihan ko. Pwedeng pwede nyo yan lakarin, pwede nyo takbuhin, pwede nyo motorin at kayo nang bahala kung gusto nyo liparin. Wasteable naman itong Menjo Korean House. I-type nyo lang ang Menjo Korean House by Menggay Vlogger Estares. Dito sa amin sa Pulilan, thirty-nine minutes away lang siya. So, ayun nga, tatlong araw na kami actually bukas. Ngayon lang ako nakapag-upload ng opening namin dahil nga mainit ang ulo ko sa mga chismosa at walang utang na loob. Pero ganun pa man, ipopost ko muna ang kwento ng mga makakapalang mukha dahil opening nga ng business namin, bawal ang negative. Linawin ko lang sa inyo guys, hindi yun isa sa mga kaibigan ko, lalong-lalo na yung mga vlogger na nakakasama ko, hindi sila yun, eh, ko machismis. Ang mga comment pa mo, puro si Crystal Vlog, ay Diyos ko, kasama ko siya ngayon nagbo-voice over, naksuta. Ito muna tayo mag-focus sa opening ng aming Samjihan at bukas ko na lang kayo babalikan kung ano nga ba ang susunod na mangyayari sa kanya. Time check nga nung oras na to ay alas onse pa lang ng umaga at kakabukas pa lang namin, pero dinagsa na nga kami ng mga customer. Sabi ko nga sa inyo, nirenovate namin itong Samjihan at marami nga kami binago lalo na sa mga pagkain. Hindi lang nga pagkain yung mga dinagdagan namin, nagtaas din kami ng presyo na twenty pesos lang naman. Ang advantage naman nun, mas pinadami namin ng side dishes at nagdagdag kami ng magaganda at gwapong waiter at waitress. Naksuta? Yang two hundred sixty-nine pesos mo, gawin nating only samji, only chicken wings, only drinks, only side dish, only rice. O loko, may pabanda pa kami. Bukod nga sa aming interior, in-upgrade din namin pati uniform ng mga staff namin. Kaya kung makikita nyo, mukha na silang anyo nga sa'yo. At sabihan nyo ako kapag ka nawala ang mga pearl sa tenga ng mga yan, babawasan ko sila ng singkwenta. Naksyuta? Pumasok nga kayo dito sa aming Samjihan, puro good vibes ang matatanggap nyo at napakaganda kasi ng ambience. Mas pina-aesthetic at mas pina-instagrammable nga itong aming Samjihan ngayon. May sabi ko nga sa inyo, ultimo mga exhaust fan, nilipat namin yan isa-isa dahil ang gusto nyo nga ay yung lutuan nasa gitna ng table. Diba? Ganyan ko kayo kamahal at ganyan kayo kalakas sa akin, kaya wag nyo akong tatraydorin. Charing! Yan na naman tayo kapag ka nag-iinit na, lilipat na naman tayo sa kwento ng makakapalang muka.
Mga nagme-message naman at gustong magpa-reserve sa page namin na Menjo Korean House, pasensya na kayo, hindi pa kami nag-accommodate ng reservation ngayon.
Gawa
Gawa nga ng paghapon na dinadagsa na kami ng mga customer, kaya ang ginagawa namin, first come, first in. Mga oras nga na to, puno na itong looban namin at konti na lang din yung available na seat sa alfresco dahil pahapon na nga ito.
in. Up.
Apat na araw nga lang kami nagsarado, pero yung mga loyal customer namin, Diyos ko, inaaway na kami kasi crave na crave na daw sila sa Samji namin.
Grabe.
Grabe naman kayo, ah. Apat na araw lang kaming nawala. Na-miss nyo na agad yung cheese namin. Marami na nga nagre-request sa akin na mag-rebranch na nga daw ako sa iba't ibang lugar. Umabot na nga rugo ng Cavite. Pero huwag kayo mag-alala, mag-iipon kami dalawa ni Bebu para dumami pa nga itong branch ng Menjo Korean House.
Pero sobrang
Sobrang dami na nga rin nagtatanong kung nagpapa-franchise ba kami nitong Samjihan. Sa totoo lang guys, hindi pa kami nagpapa-franchise dahil inaaral pa namin kung paano namin yun gagawin.
ngayon
Ngayon eh, makinig muna kayo sa chismis ko sa inyo araw-araw. Hindi porket hindi ko chinika sa inyo ngayon kung sino nga ba yung makapalang mukha na yun, eh hindi nyo na to tatapusin, anak syuta.
araw.
Nano-nano kasi yung pengawa na talaga kako at ngeni makadeactivate yung nga po mo. Ay, bala na siguro porke Disney princess ko kabud ko mo malago. Hindi niya alam kapag kagabi nahahati ang katawan ko. Kaya nakakatakot akong kalaban, hinding hindi mo ako makakalimutan, naksyuta. Maiba tayo, baka naman isipin yung vampira ko. Mag-aalas siyete na nga no mga oras na to at ayan na nga ba ang sinasabi ko? Ay Diyos ko, nilabas na namin lahat ng table na meron kami. Malapit na tayong magmukhang catering services. Looking forward na gabi-gabi at kahit hindi opening, eh ganito nga yung mga tao na pupunta sa amin.
Ang
Hanggang alas onse nga lang kami ng gabi pero mukhang mag-e-extend kami ngayong araw dahil anong oras na nga to, cut off na nga sana namin. Kaya lang, nagagalit sila. Gusto na nilang kumain. Naman kahit mapagal na nga yung mga waiter at waitress namin, sabi nila sa akin, okay lang yan ma'am, kesa walang kumakain. Ay, hindi naman mo sila mukhang mapagal, nakuha pa nila sumayaw ng Arikumambu kahit nagkakanta sila ng happy birthday.
ay
Dito nga sa aming Samjihan, meron din kaming pa-cake pero wag nyo pong expect na ganyan kalaki, dala po nila yan. Pero alam nyo ba, karamihan sa mga yan, eh loyal customer na namin at talaga naman pabalik-balik na dito. Ultimo nga, banda namin, in-adjust na namin ang oras pero dapat hanggang alas diyes lang talaga sila ngayon. Kaya lang, sabi nga ng iba naming customer, itong mga singer na to ang binabalik-balikan nila dito sa aming Samjihan.
ayan
Every Saturday and Sunday nga ay meron nga kaming pa-live band na pwedeng-pwede rin kayong makijam.
M
Bukod kasi sa Samji ay may mga available drinks din kami na pwedeng-pwede nyo ding inuming magbabarkada.
one
Pero ayun nga, bukas ko na kayo babalikan dun sa makapalang mukha, no? Sasabihin ko na sa inyo kung sino yun. Naksyuta?
Yan lang naman. Salamat!
Namimigay nga ng GCash si Mayora sa lahat ng magre-register dito nga sa pinaglilibangan kong laro na Photon Game. Ito nga ay pinaglilibangan ko lalo na kapag ka nasa Bugay Farm ako at wala akong magawa. Pindutin nyo lang yung link na nasa comment section at huwag nyong kalimutang ilagay yung referral I D ko na three two zero five four two six. Register nyo nga, i-comment nyo lang ang inyong mga screenshot para mabigyan ko nga kayo ng ayuda. Cash in muna nga kayo bago maglaro at napakaraming pwedeng pagpili ang laro dito. Kaya nga nito pinaglilibangan kong Super Ace. Napakadalas ko yan laruin. Ipindot, pindutin nyo lang yan kagaya nitong nilalaro ko at mananalo naman kayo dyan. Pero syempre, totoong pera ang nakukuha nyo. Gaya ng lagi ko sinasabi, hinay-hinay lang sa paglalaro. Pag may extra money, tsaka nyo lang to laruin kagaya ko. Kapag ka nanalo na kayo, pwede nyo na yan i-cash out. Lang kadali laruin itong Photon Game, kaya kung gusto mong subukan, yung link nasa comment section.
Yan lang naman. Salamat!